Sa buhay may asawa, mahalaga ang pag-aalaga ng relasyon. Hangad natin ang maayos, masaya at puno ng pagmamahal na pagsasama. Pero hindi natin maiiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Minsan nagkakasakitan ng damdamin, minsan halos umabot sa puntong gusto ng sumuko sa relasyon. Ang Diyos ang may akda ng pagsasama ng mag-asawa at alam niya na hindi mabuti sa tao ang mag-isa. Kaya sa Kanya tayo lumapit upang muli ay pagbuklurin ang pag-ibig, pag-unawa, respeto, at maging ng pananampalataya ang isa't isa. Sa aklat ng Efeso, Kabanata 4, talatang 2 hanggang 3, kayo'y maging mapagpakumbaba, mahinahon at matiyaga. Magparaya kayo dahil sa inyong pagmamahal sa isa't isa. Sikapin ninyong mapanatili ang pagkakaisang mula sa Espiritu sa pamamagitan ng kapayapaang nagbubuklod sa inyo. Tayo'y manalangin. Mahal na Ama sa langit, lumalapit po kami sa inyo ngayon na puno ng pasasalamat para sa biyaya at buhay may asawa. Salamat po sa pagmamahal at pagkakaibigan na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Hinihiling po namin ang inyong pagpapala at gabay habang kami ay magkasamang naglalakbay sa buhay. Panginoon, idinadalangin po namin ang haligi ng tahanan. Nawa siya po ay maging isang tao na may integridad, karunungan at lakas. Tulungan niyo po siyang pangunahan ng kanyang pamilya ng may pagmamahal at habag. Laging inuuna ang pangangailangan ng kanyang asawa at pamilya bago ang kanyang sarili. Ipagkaloob po ninyo sa kanya ang pasensya at pangunawa, at naway laging maging sandigan at suporta ng kanyang asawa. Punuin po ninyo ang kanyang puso ng malalim na pagmamahal, at naway lagi po niyang pahalagahan at igalang ang kanyang kabiyak bilang kanyang minamahal na katuwang. Inaalay din po namin sa inyo ang ilaw ng tahanan, Panginoon. Nawa siya po ay mapuno ng biyaya, kabutihan at karunungan. Tulungan niyo po siyang suportahan ng kanyang asawa ng may pagmamahal at respeto. Laging nasa kanyang tabi sa oras ng kaligayahan at kalungkutan. Panginoon, ipagkaloob niyo po sa kanya ang mahabang pasensya at pangunawa, at naway maging isang pagpapala at kalakasan po siya sa kanyang asawa.
Punuan niyo rin po ang kanyang puso ng malalim na pagmamahal at naway lagi po niyang pahalagahan at igalang ang kanyang asawa bilang kanyang minamahal na katuwang. Panginoon, hinihiling po namin ang inyong proteksyon sa kanilang buhay may asawa. Ilayo niyo po sila mula sa anumang kapahamakan o negatibong impluwensya na maaaring sumira sa kanilang pagsasama. Palakasin po ninyo ang kanilang samahan at tulungan silang lumago ng magkasama sa pagmamahal at pananampalataya. Ama, nauunawaan po namin na ang mga alitan ay bahagi ng anumang relasyon. Idinadalangin po namin ang karunungan at kababaang loob na kapag may mga hindi pagkakaintindihan, tulungan niyo po silang makinig sa isa't isa ng may bukas na puso at magsalita ng may kabaitan at respeto. Gabayan po ninyo sila na hanapin ang mga solusyon na may paggalang sa damdamin at pananaw ng bawat isa. Naway huwag po silang matulog ng may galit sa kanilang mga puso, kundi lagi silang magsikap na lutasin ang kanilang mga pagkakaiba ng may pagmamahal at biyaya. Idinadalangin po namin ang kanilang relasyon, Panginoon. Naway ito po ay maging refleksyon ng iyong pagmamahal at biyaya. Tulungan po ninyo silang suportahan at palakasin ang isa't isa. Laging nagsusumikap na magtayo ng isang matatag at mapagmahal na pagsasama. Naway matagpuan po nila ang kagalakan at kasiyahan sa presensya ng bawat isa at patuloy na lumalim at lumago ang kanilang pagmamahalan sa bawat araw na lumilipas. Panginoon, hinihiling po namin ang inyong pagpapala sa kanilang tahanan. Nawa ito po ay maging lugar ng kapayapaan, pagmamahal at kagalakan. Punuan po ninyo ang kanilang mga puso ng pasasalamat para sa isa't isa at naway lagi nilang makita ang kabutihan, kagandahan, at mga bagay na positibo sa kanilang asawa. Lagi nilang tingnan ang kanilang kabiyak ng may pagmamahal. Gabayan po ninyo sila ng inyong karunungan at biyaya, at naway ang kanilang samahan ay maging patotoo ng inyong pagmamahal at katapatan. Sa pangalan ng Panginoong Hesus, ito po ang aming dalangin. Amen.